Ulitin ko lang po yung sinabi ko para maliwanag po lahat. Huwag kayo maniwala na walang alam ang presidente sa kalukuhan na ito. Ulitin ko, N E P, National Expenditure Program. Yan ang budget ng presidente na iprepresenta sa Congress and Senate. So, tatawagin niya lahat ng mga departamento, magbibigay sila ng budget nila, hihimayin niya yan at pipirmahan. Siya unang pumirma. Walang kalokohan doon dahil marami nakakaalam, lahat ng departamento. Public yan. Wala, walang insertion. So, tama si Claire Castro eh. Bakit maglalagay si Presidente sa sa BICAM eh? Pwede naman ilagay sa N E P. Hindi pwede ilagay sa N E P. Tama siya. Hindi naglagay si Presidente. Makikita eh. So, pagkatapos noon, pipirma niya, pupunta na sa Senate, Congress, hihimayin niya, Senate, magagawa rin, papasa rin. Then, kailangan magtama yung Senate and Congress, pupunta na sa BICAM. Karamihan ng B I C, uh, na, nalagyan na yung Senate ang, at Congress ang insertion, pinakamalaking insertion nandun na sa BICAM. Karamihan. At pagkatapos doon, kukunti na lang sila doon eh. Kaya, hindi ko na sasabihin ng mga tao doon, kukunti na lang. Nasa, lalabas din sa dyaryo. Yun na ang dadalhin nila kay Presidente. Si Presidente uli ang titingin. Hihimayin niya ng husto yan. Iimbestigahan ng husto. Titignan niya kung nandun yung mabili niya kay Zaldy Co na one hundred million, na billion dollar, a billion pesos. one hundred billion peso na bilin ng Presidente sa insertion. Sinabi ni Zaldy Co, narinig niyo lahat yung ano niya. So, nandito lahat yung insertion. Ang budget ngayon ng Pilipinas, three, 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 tatlong trilyon, mahigit. Kulang-kulang apat na trilyon. So, pinag-uusapan natin dito, flood control lang. So, yung insertion nga na one hundred, nandyan lahat. Tinignan niya, sigurado niya na nandun. Tinanggalan lang ng one point five million. Katiting, one point five billion. So, nasa insertion, alam niya, ninety-nine, magkano?
one nine eight point five. Nandun lahat. Ang na menos lang doon, one point five million. Talagang uh, ninety-eight point five billion ang insertion na nangyari. Linagyan nga ng lipstick, di pa rin nakihan, one point five. Talagang kuripot tong B B M na ito. At nakakaya, nakakaya sa mga Ilocano, ako po Ilocano, nakakaya siya sa mga Ilocano, sinisira niya mga Ilocano. Yun lang nasabi ko dito, Ilocano ako, pasensya na po kayo. Ako po ang Ilocano na nagsasabi ng totoo, isa lang ang salita ko, ginagawa ko. Pag nagkamali ako, sorry, nagkamali ako. Ang dali. Nobody's perfect. Nagkakamali lang tao. Pero kung may sinabi ako, hindi ako babaliktad. Tatayo ko yan kung tama. Kaya ito, tinatayan ko na naniniwala ko sa mga sinabi ni Zaldy Co dahil sa Pangulo talaga, tatlo lang sila eh. Si Zaldy Co tigagawa na inutusan agad. Pagkatapos ng eleksyon, di pa sila umupo, nagplaplano na. Di pa sila umupo. Talagang nanakaw ang ating bansa. Ano mangyayari sa ating bansa kung tuloy-tuloy sila? Wala, palagay ko, di magre-resign yan. Kaya kako, by force. Oh, di, sino baka, baka by force? Kung makonsensya ang mga military, sila nang bahala. Kung wala siya ng konsensya, kawawa ang ating kababayan. Tatagal, pero hindi tatagal yan kung hindi tutulong ang military, protektahan mga tao. Buti maliwanag, protektahan ng tao and the state, nagkakagulo na ang state natin. Huwag nyo nang antayin, dumating pa yung mga ibang mga ginagamit sa nung araw kay former Ferdinand Marcos Senior na marami ng rebelde na nagpapaputok at lahat. Darating tayo doon, wag na sana, maawa na sana si B B M na wag nang dumating doon. The sooner the better, Mister President. Boy, you better resign now. Wala ka nang ligtas. You can run, but you cannot hide. Saan ka tatakbo? Sa ibang bansa. Punong-puno ng overseas workers ang buong mundo. Hindi ka makakapagtago. Sa, uh, nagpapasalamat ako sa nangyari ngayon, sa inyong lahat.